Magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po ako para makaisa po sa inyong lahat. Tayo po ay mga taga-Guiguinto. Tayo po ay marangal na tao. Tayo po ay nagdurusa ngayon dahil hindi natin alam. Ilang taon na tayong ganito? Mga five years? Mahigit pa, hindi ba? Di ba kayo tumanggap ng ayuda? Kasi nandito kayo eh. <laughs> Hindi, joke lang. Kung tumanggap man kayo, karapatan natin yon dahil ah, taxes natin yun eh. Karapatan natin yon, kaya dapat lang talaga. Pero maswerte yung nakatanggap kasi maraming hindi. Ah, ako po ay ah, sixty-three years old na.
Hindi po halata, ma'am.
<laughs> Tubong Guiguinto. Dito ako lumaki, dito ako nag-aral. Kaya ang Guiguinto ay mahal sa akin. Nalulungkot po tayong lahat. Nalulungkot ako dahil nung lumalaki ako, ang mga kaklase ko sa Malolos, sa tag-, mga taga-Hagonoy, taga-Kalumpit, talaga silang binabaha. Pero ang Guiguinto, never. Never tayong binaha dahil sinasabi nila mataas ang Guiguinto, hindi babahain yan. Pero bakit? Bakit? Ano nangyari? Bakit tayo ngayon nalulubog? Sana tayo rin. Sana all, di ba? So ilang taon ko na pong inilalapit, mahusay na pakikipag-usap. Sa tuwing nakikita ko, lagi kong tinatanong, lagi kong hinihiling. Sa amin po dito sa poblasyon, ang munisipyo binabaha. Saan ka naman nakahanap ng munisipyo binabaha? Saan ka nakahanap na ang ating parokya, ang ating simbahan na kinalakihan, binabaha? Ang Saint Martin binabaha. At higit sa lahat, ang ikinalulungkot ko, ang napakalapit sa bahay namin, ang Central School. Nag-aral ako dyan ng ilang taon. Baha ngayon, baha ang mga estudyante, lagi na lang pumapasok sa baha. Leptospirosis, ang aming kanal sa poblasyon, laging, laging may tubig. Di ba naiisip na pwedeng magkasakit ang mga bata kapag kalubog sa tubig? Paano na lang yung dengue? Unang-una, bakit hindi iniisip na pwedeng magkasakit ang mga tao dahil sa kanal? Hindi ho ba may tupad tayo?
Hindi ba pwedeng linisin man lang ang kanal nang binibigyan ng pera para man lang magkaroon ng trabaho at magkaroon ng sapat na palitan? Bakit binibigay lang? Bakit hindi pwedeng may kapalit? Bakit hindi pwedeng magkaroon ng drainage? Bakit naging ganito ang ilog natin? Lumaki akong i- lumaki ako na may ilog. Bakit ngayon walang ilog? Ang ilog halos ma pwede na nating lakaran. Tama po ba ako? Natutuwa po ako na magkakasama tayo ngayong umaga. Natutuwa ako na nauuna ang Diyos bago ang ating pagrereklamo at bago, bago natin ibigay ang ating hinaing. Dahil wala naman po iba tayong pwedeng asahan kundi ang ating Diyos. Kung di natin, kailangan unahin muna natin yon. Ibigay natin sa Diyos ang ating mga problema at I'm sure a miracle will happen at magkakaroon ng pagbabago dito sa ating bayan. Yun lang po. Maraming pong salamat. Good morning, everyone.